Takbo! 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 Takbo!
At di ko alam bakit ba nagkakaganto.
Boss, pwede magtanong? Naliligaw ako eh. Saan dito yung papunta doon? Saan dito yung ano? Yung papunta doon? Dito, papunta doon. Saan yun? <laughs> Kuya, joke lang. <laughs> Boss, pwede magtanong? Pwede magtanong? Pwede magtanong? Andyan na sila, magtago ka na. Andyan na sila, magtago ka na. Ikaw. <laughs>